Yan. Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo. Mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa OFW. Nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at anuman po ang inyong mga trabaho. Mag-ingat-ingat po tayo dahil alam po natin may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Di po ba? Ganon din po guys ang ating mga ate, mga tita, mga mami, mga kuya at mga daddy at lolo at lola. Mag-ingat din po kayo sa Pilipinas dahil tayo po ay weather natin sa Pilipinas ay paiba-iba po, no? Kaya mag-ingat po tayo lagi. So ngayon dito ay meron po tayong bibigyan ng reaction video. Pero bago po tayo guys pupunta sa ating reaction video, nais ko po muna supportan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. Ganun din po guys si Roel of Malalag. Di po ba? Supportan po natin to guys sa mga Matubang family dahil ito po wala po silang hinangad kundi ang makatulong po sa ating kapwa Pilipino. Dahil malay po natin, hindi natin alam, one day isa po sa mga kamag-anak niyo po ang kanilang natagpuan. Di po ba? So dito, makisuyo na rin po si Ate Yolly's Vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog. At pa-click na rin po guys ang inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So, let's go! Puntahan po natin guys ang ating video clips kung saan ay nakita natin kay Roel of Malalag na kung saan ay talagang hinaabangan po natin to guys, no, na ang kanyang pagbalik kina Nanay Emma at kay Tatay Romulo. So let's go, samahan niyo po ko guys.
Ganun po talaga yung ginagawa mo, Nay.
Oo, araw-araw yan.
Araw-araw po yun.
Kahapon, hindi lang ako nag-ano at
Pag wala pong nagpapasakay sa inyo. Pag meron naman po.
pag May nagpasakay, sige lang, sakay. Kaya lang talagang obligadong lumangoy ka.
Lumangoy na lang.
Kung may pulis baga, makakapinsala ka dun sa iba. Yung makina nila, ang hirap baga.
Oo. So ano po nararamdaman niyo po, Nay?
<clears throat>
Ganyan pong ginagawa niyo araw-araw, palutang-lutang na lang po sa dagat.
Nasikip ko ito.
Yung sa dibdib niyo.
Pag sa lalim, oo.
Ay, grabe.
Lalim ah. Ay, tatlong lampos ay.
Baka po, ano po?
Kung hindi ko ito ganun.
Mm.
Di siyempre malubog ako. Dalaga pa ako, marunong na ako maglangoy.
Mm. Yung pagtulong dito po sa kanila mga kalingap. Kaya po ayan, emotional naman po si nanay. Wala po talaga silang inaasahan po na susuporta po sa kanila.
Naiiyak lang ako dahil mulat mag-asawa kami. Ngayon lang ako nakapadoktor.
Ah, para po sa inyo.
Ngayon lang ako nakatikim magpadoktor ng sarili.
Ay, grabe na. So noon po talagang itinitiis nyo na lang po kung ano mga karamdaman nyo.
Sinasarili ko na lang.
Sinasarili mo na lang. Hirap po mga kalingap. No? So ano pong resulta po na yun? Nagpa-check up po kayo dito lang sa Panganiban.
Sa Panganiban, ang sabi ni Asis, magpaano daw ako, binigay sa akin na papel.
May reseta. Ah, nakabili po kayo.
Talaga akong katiis na hindi magpabiri.
Opo. Ito po nanay.
<laughs> Salamat.
<laughs> Meron na po kayong bagong pabirik po. Siyempre meron din po yung kasamang ano po, no? Pala.
Pala.
Ayan po mga kalingap, ito po.
Maraming salamat sa
Wow. Eh, siyempre may dala po kami para kay tatay, no?
biyayang ibinigay ninyo.
Opo. Sige po, doon po tayo. Tay, ito po yung ano namin, no? Sorpresa po namin sa inyo.
Ay, salamat.
<laughs> Ito po, mga kalingap.
May panghanap buhay na.
Oo. May panghanap buhay na.
Talaga sabi ko nga sa kanila, ay, ito lang ang asawa kong pabirik dahil ito ang nakakatulong sa akin araw-araw.
Oo. Oo, yan po yung kasakasama mo sa araw-araw, no? Yan po mga kalingap.
Yan ang pag-asa ng namin.
Ito yung pag-asa po ninyo, tay. Oo. Yan. Pero sa inyo po, nanay, kaya niyo naman po magtrabaho pa.
Kahit oo, kaya ko.
Para po, oo. Pero pag halimbawa po, may, halimbawa ganyan, may karamdaman po kayo, ay no, huwag niyo pong pwersahin, no?
Ay,
Ito po, tatay, para kay tatay.
Oh, try daw, try.
Try po. <laughs> Ayun po, mga kalingap na.
Ay, hindi na maano ang sugat ko.
Ito po, mga kalingap.
Yan, may pang-ano na ako.
Yan po si tatay. Tay, ano pong masasabi niyo po sa regalo po namin sa inyo?
Ay, maraming salamat. Diyan siguro kung maalis na ng sugat ko. Diyan sa anong yan.
Hmm.
Sa dinala ninyo yan.
Oo. Saan po banda dito?
Maraming
Oo.
pasasalamat po.
At laging
Salamat sa tulong ng mga ano ninyo.
Opo.
Maraming salamat sa inyo.
Walang ano man.
Mayroon akong upuan ng maganda.
Ay, grabe. So ano po?
Hindi na ako maano.
Sa lahat ng tumulong sa amin, maraming salamat. At sa inyo rin.
Walang ano man po, Nay. No? Bali kami lamang po yung ano, tagahatid, no? Bali tulay lang po para may hatid po namin yung tulong ng ating iba't ibang sponsors. Yun, excited na po si tatay na umupo po dito.
Hindi na ako makakaupo dito sa sahig ng kawayan.
Oo. <laughs> Dito. Kasi dito po.
Pabayaan ko sa ano na lang.
Maihi pa yan dyan.
Ah,
Kaya binilang ko nga yan ng ano, ng pang diaper.
Maano pa ako.
diaper.
Pag maalis pag mapuntang Panganiban, di kung mayroon siyang diaper.
Ano pa ako.
Oo nga po. Sige po, ikaw na po nanay. Para ano po na masubukan po. Ito po mga kalingap.
Ay, Diyos ko, salamat sa Diyos.
Giga pa daw po kayo nanay.
Magandang tayo ko na dyan.
Magandang tayo mo.
Ito.
Ay, hindi ko na pati nabitiwan. <laughs> Excited na maihi ako sa pabera ko.
Komportable po si tatay dyan.
<laughs>
Hindi sa mukha na ito mga ano.
Yan, ganyan yan daw.
Ha?
Pag ano mo na, Nay, kaumurong ka doon, ganyan yan, oh. Yan.
Ah,
Oo.
Ah, naano pala yan.
Ayan na po mahiga. Sige daw po kayo, Nay.
ay, ganun ba yan?
Pag dito, humiga kayo, Nay.
Oo, pwede po si tatay.
Ay, pwede ka man pala dito
Naano pala yan.
Oo.
humiga. Dito ka na maghiga.
Higa po tay.
Huwag ka na maghiga doon.
Pwede pala na ako makatulog dyan.
Oo, pwede po dyan.
Muntik na kasing lumusot yan dyan, oh.
Ay, grabe.
Kaya tinabingan ko na sako.
Pwede pala na ako dyan magtulog mas
Oo, pwede ka
Oo.
gabi.
matulog dito.
Gabi, dito ka na matulog. Mahirapan mo.
Hindi na po kayo mahirapan.
Hindi ka na mahirapan magang ano.
Parang ito yung fluff niya, oh.
Oo. Ay, laki yan.
Siyempre, bumili din po kami ng unan, no? Yan, ito po nanay.
Kaya na.
Salamat.
And meron po
Unan.
Salamat sa mahal na Panginoon
Banig.
banig na.
at sa inyo,
Banig.
Eh, sila nanay, dito po kayo maghiga sa sahig, no?
sa inyong mga tulong.
So, kailangan may banig po. Saan yung karton niyo po? Yan po.
Yung karton ng hinihigaan namin.
Yan po karton na nagamit niyo. Ito, may bago na po kayong banig, no? Para po sa inyo. Ayan mga kalingap.
Karton ng banig namin dito.
Wala, walang pambili, kaya
Walang pambiling banig po. Eh, syempre po mga kalingap, ang pasalubong po namin din para kay tatay. Ay, grabe. Ito po tatay.
Ay, maraming salamat po, radyo.
May radyo na po kayo.
Oo, nagbago rin ang radyo ko sa katagalan.
inaayos na nga yan.
2 taon na.
Ay, naayos pa niya. Pero hindi na po kaya.
Inaayos niya dyan.
Inaayos ko na lang yan.
<laughs> Oh, ito po. No, may radyo na po kayo.
Ang may, ano ba ito?
May ano, flashlight pa ito.
Pwede pala yan sa cellphone, ano?
Nagkabago rin ako.
Ayan, tuloy-tuloy pa rin po tayo, mga kaibigan, sa ating programang Boom Chikahan.
Ayan, mga kalingap, no?
Ayos na.
Siyempre, meron po yung isang ano po, no? May bumbilya, may ilaw po.
Yun.
Pero ito po, tatay, no? Pwede niyo po dyan ilagay, no? Kasi ito, solar lang po ito, no?
Ah, na ano, kakargaan. Solar.
Pero bantayan niyo po pag umulan, no? Kasi masira po yan pag nabasa po sa ulan.
Oo. Ito, isasaksak lang ito.
Sa ito, oh, pwede niyo po i-charge yan. Halimbawa, oh, wala man kayong kuryente dito. So, doon na lang po kaya sa ano po, no? Sa araw.
Ay, maraming salamat sa inyo.
Para maano po. Ay, grabe.
So yun nga guys, no, nakita natin dyan na talagang pagdating ni Roel, nakita nga namataan nga nila si Nanay Emma. Guys, imagine niyo, si Nanay Emma is 50 something, no? May matanda na siya pero nandun po lumalangoy sa tubig, no? Ano ba yun? Dagat ba yun? Dagat ba yun ang ano? Dagat? Kasi parang ano yun, ilog, ilog yun, pero may kasama na yung dagat, di po ba? Mix na yung tubig doon. Nakikita natin guys na talagang lubog siya sa tubig na kagaya nga nakita natin dito ang laki ng kanyang liig, no, na yun nga, binigyan nga siya noon ni Roel ng pampacheck up niyan. Ayun nga na grabe kung isipin mo guys, ilang oras siyang makalubog dyan mula umaga siya aalis ng bahay nila. Tapos uuwi na siya hapon, no, para lang makahanap ng ginto. Hindi ko ma-imagine guys, paano sila makahanap ng ginto sa ganun ang tubig na napakalalim. Of course, kahit na sabin palahin pa nila yun. Dahil yun nga, naalala natin sinabi noon ni Nanay Emma ay talaga minsan ginagamit na lang ang paa niya, no, sa pagpala doon sa ilalim pag mahaba ang tubig. Pero syempre, pagdating naman sa taas guys, syempre wala nang matirang buhangin. Sobrang hirap, sobrang hirap talaga ang kaniyang nararanasan bago makahanap ng ginto. Gabutil na ginto, no? Ganun ang kahirap ang kanilang buhay. At hindi natin minsan guys, dito sa mga charity vlogger like dito kay Roel of Malalag, sa Team Kalingap, marami tayong buhay sa Pilipinas na minsan hindi natin mapaniwalaan may mga ganong klaseng buhay, di po ba? At dito nakita natin nga na may dala nga si Roel na yung parang bilao na yun. Ano ba yun tawag doon guys? Yung parang bilao nila ni nanay, no, na kanyang pagsalaan ng kanyang buhangin na binila ng bago. At doon nga nakita natin si Tatay Romulo na nadatna ni Roel na nakayuko dahil yun pala ay posisyon niya na lamang pag natutulog ay nakaupo siya, guys. At dito nakita natin, grabe ga, na tinupad ni Roel ang kanyang pangako na sa sunod po tayo na pagbalik namin ay dadalhan ka namin ng upuan, no? Ng upuan na para makaupo ka, yung may sandalan na iyon na parang folding bed na upuan. Iyon nga dinala nga ni na Roel. At yun nga, hindi nga si Tatay Romulo ang napaupo, no? Kundi si Nanay Emma. Kasi nga dito guys, si Tatay Romulo, kailangan pa daw, sabi ni Nanay Emma, kailangan niya lagyan ng diaper. So, doon pala sa posisyon na yun ni Tatay Romulo is para kumbaga ay wala na siyang underwear doon, no? Sa kanyang, ano, dahil tinatakpan na lamang ang kanyang binti hanggang sa hita, hanggang sa baywang niya dito. So, dito nga, sobrang kawawa, no? Dahil nakita natin na umiyak si Nanay Emma dahil sa kanyang nakakalungkot, no, na sa kanyang kwento na first time in her life mula nang siya ay nagkaroon ng asawa or pamilya, guys. First time niya nagpa-doktor, no? First time niya nagpa-check up sa sarili niya mula nang siya ay nagkaasawa. Ilang taon, ilang years na kaya yun, guys? Ilang years na ang kanyang anak? 30 year, 31 years ang kanyang panganay. So, ganun po katagal na hindi si Nanay Emma nabigyan, hindi niya nabigyan ng pansin ang sarili niya, no? Kaya napaiyak siya dahil gawa nga guys, gawa nga sa ano, sa dahil kay Roel, dahil kay Roel at dahil sa mga sponsors ni Roel, no, ay naipa-check up ni Nanay Emma ang sarili niya, ang kanyang liig na may bukol. At doon nga si Tatay Romulo, doon nakita natin na laking pasasalamat ni Tatay Romulo na may bago na siyang ano, may bago siyang radio na binili ni Roel, no, dala-dala ni Roel din ang radio na may solar. Ito po ang pinapaka hirapan. Ito po yung pinakabisihan ni Roel, no. Kung wala, nakita naman natin dito guys, si Roel ay sa kanya, mula sa kanyang pagiging charity vlogger, nakita natin kung gaano si Roel of Malalag ka seryoso sa kanyang pagtulong sa kapwa niya, di ba?
Kahit gaano kalayo ay talagang pupuntahan ni Roel. Kaya grabe ang kumbaga yung effort ni Roel para lang makahatid ng tulong dito sa kanyang mga beneficiary ay hindi po guys masukat, no? Hindi mo maabot kung gaano talaga ang dedikasyon niya, no, sa kanyang mga tinutulungan, dahil like nga lang doon sa kanyang mga beneficiary doon sa Malalag, Davao, doon sa kanila sa Davao. Although nawala doon si Roel sa Davao, pero monthly po andun ang ayuda sa kanyang mga beneficiary sa pamamagitan nga ni na Kuya Awi ng kanyang ama at saka ni Kalingap Angeli, di ba? Sila ang naghahatid at doon nga gaano kaseryoso binilhan ni Roel ng sasakyan sina Kalingap Awi, sina Kalingap Angeli, para may masakyan paghatid sa mga pag-ayuda. Dahil unang-una guys, kung natandaan nyo kung gaano naging delikado ang buhay ng pamilya ni Roel, nang minsan ay naghatid sila ng ayuda doon sa kinananay, no, at kay tatay na nandun na may dadaanan sila na ilog, na 'di ba nadatnan sila ng mataas na ilog, datnan sila ng baha, di ba ba? Kaya yun siguro ay nakita natin na kaagad si Roel ay gumawa ng paraan na mabilhan ng sasakyan dahil kahit na malayo, iikutin nila, at least may sasakyan na po, no? Kaya ganito po, ganito si Roel kam dedikasyon sa kanyang pagtulong. Kaya pinagpala palagi sila guys, kahit ano pang gawin natin dito. Ano pang gawin nyo na pang panlalait sa kanila, sa kanilang ginagawa, pero lalo po silang i-bless, no, ng ating Panginoon dahil sa kanilang ginagawa, di ba? Kaya patuloy po natin silang suportahan dahil tingin pa natin, abangan natin guys, nitong Friday, dahil yun nga, sabi nga ni Roel ay baka samahan nila si Nanay Emma na pupunta ng doktor dahil check up ng Nanay Emma, no, sa Daet. Pasensya kayo dahil hinihika, umihikap ako. Pasensya na po dahil medyo antok na. Kaya, not antok guys, puyat tayo dahil siyempre yung work natin sa ating work dito, 8 hours tayo nag-work, maaga tayong nagigising. And then pagdating natin, medyo rest lang tayo sandali at gagawa tayo ng reaction. Pero okay lang din dahil una, masaya tayo sa ginagawa natin dahil unang-una guys, ang totoo dito sa ating pagiging pagbigay ng reaction dito, pagpanood ng mga charity vlogger, panood sa kanilang mga binablog, ay marami po tayong natutunan. Natutunan po natin ang mga buhay-buhay sa Pilipinas, di ba? Kaya maging positive po tayong lahat. Huwag po tayong maging negative palagi, di ba? So, thank you so much guys sa inyong Patamsak at pa-like at please do like and comment po guys sa aking reaction video at sana suportahan nyo rin kahit hindi man tayo makapag-reaction mostly palagi sa Rochelle ay sana suportahan nyo po si Ate Yolly dahil alam po natin marami po tayo pang mga kababayan na tinutulungan ng Team Kalingap, di ba? Doon pa lamang guys ay malaking blessing na po sa ating lugar, no, sa ating country na marami tayong mga charity vlogger. So, thank you so much and God bless everyone. Bye!